Gumawa na lang.
Good morning mga buddy.
Sayang.
<clears throat> Iano natin yung pagbalat ng ano mga buddy, labong sa amin kung tawagin. Ganito lang mga buddy, mayroon siyang ano, dito lang natin siya titirahin sa butlig-butlig niya mga buddy, para matanggal natin ang kanyang balat. <clears throat> Ayan oh. Makikita nyo ay yung ano niya, yung butlig niya na parang guhit niya. Doon natin siya titirahin mga buddy. Sa mga new beginners, sa shout out mga buddy dyan, para matuto tayo ng konti. Maliit lang itong nabili kong labong na ano mga buddy. O, ganito lang siya. Gawa ng tatatlo lang naman kami sa bahay. Ganito lang mga buddy ang pag-ano na, para hindi kayo mahirapan. Ganyan mga buddy. Oh. Ano natin siya tatanggalin. Ngayon mga buddy, ito ay anuhan natin, tatanggalin natin kasi medyo magaspang-gaspang ito. Kaya tatanggalin natin. Then, pagka ang panggayat nito, ganito lang.
Saka natin siya ilalaga mga buddy. Ilalaga muna natin ito. Papakuluan na papalambutin. Saka itatapon yung pinagpakuluan kasi mapait pagka hindi nyo siya tinapon.
Manipis lang yan dapat. Teka, teka muna. Mer- Meron yung ano eh, yung pangkaskas na parang cheese. Baka pwede yan eh.
Ganito lang mga buddy ang ano niya.
Hmm. Ay,
Kung marami naman kayo, ah, hindi ito magkasya. Then, saka natin siya slice ng ganito, pa ano siya, pahaba. Ganun lang kasimple mga buddy ang pag ano ng labong. Para pagka inutusan kayo ng parents nyo, ah, may idea kayo mga buddy pagka wala sila at pag may ganito na nasa bahay nyo, pwede nyo nang tirahin kaagad.
maliit din, oh.
Huwag masyadong makakapal mga buddy ang pag tira nyo ng ganito para <clears throat> madali siyang ilaga mga buddy. Kasi ang iba may matigas, may ganito mga buddy pagka makapal ang pagkaka-slice ninyo. Ito yung part na medyo ano, sinasabi kong matigas. Okay, ganun lang mga buddy ang pagka slice nito mga buddy. Papakuluan natin mga buddy ang ano ito hanggang sa lumambot siya mga buddy. Hugasan natin dito mga buddy bago natin siya pakuluan. Huwag niyo kalilimutan na ano ha, hugasan.
Pagka malambot na mga buddy, tapon natin yung pinagpakuluan. Yan na yan. Wala pa tayong ilalagay na ingredients mga buddy. Papakuluan pa lang natin. Okay mga buddy, tinapon na natin yung unang pakulo. Ito ay pangalawang pakulo. Ngayon, lalagyan natin ng luya mga buddy. Lalagyan natin ng sabaw ito mga buddy. Huwag niyong kalilimutan ng lagyan ng luya mga buddy. At lalagyan natin ng magic sarap mga buddy. Hindi na naman natin mabuksan ang mga, pag minsan madaling buksan, pag minsan mahirap buksan. Lagyan natin ng palasa mga buddy. Magic sarap. Wala naman tayong bagoong mga buddy. Kaya iano natin ay patis mga buddy. Patis ito ang ano natin. Dalawang cup nito mga buddy. Uh, ano. Saka natin siya tatakpan mga buddy. Okay mga buddy, kumulo na mga buddy ang ano natin. Last na iaano natin ay ang saluyot mga buddy na sahog niya. Ganun lang mga buddy ang pag ano ng labong na may sabaw. May version din ito na pwede din siyang gataan, pwede rin siyang anuhan ng manok. Kaso sa susunod mga buddy, i-upload ko yun kung paano siya lulutuin mga buddy.
Okay, tatakpan lang natin mga buddy. Pagka kumulo mga buddy, okay na siya mga buddy. Ganon lang kasimple ang pag ano ng labong, mga one minute o ano na. Kasi madali lang naman lutuin ang saluyot. Gaya niyan. Okay na siya mga buddy. Ganon lang kasimple, bango. Dahil fresh yung labong at may ano na hipon. Ganun lang procedure mga buddy ang pagkaluto ng labong. Kaya mga buddy, paki ano na lang, thank you for watching. Paki-subscribe na lang mga buddy, paki-share sa mga hindi pa marunong magluto para makatulong din naman tayo. Okay mga buddy, good morning!